Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Nagbabalik na naman sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure na naman tayo. Pamana sa gabi. Oras nga pala ngayon, alas singko ng hapon. Malayo ang pupuntahan namin. Maghanap tayo ng panibagong bahura dyan sa Kalautan. Sana swertihin tayo ngayong gabi. At baka bukas hindi kami makalaot. Pahinga mga kapaders. Dalawang gabi lang kami ng laot. Hindi kaya magtatlong gabi, hindi kaya lamig ng dagat. Masang dive laang kami. Abang-abang laang. Ito na yung unang dive natin sa panibagong bahura. Sana may panain. May isang surahan sa butas, nakasuot. Labas ang buntot. Mm-hmm, binamano. Surahan kagad mga kapaders. Sana may makasamahan ito. Maraming salamat Lord. Pinalipasan ko muna yung mga dating spot natin pinagpapanaan. Itong bahura, bagong tuklas namin ito. Sana mayroon ditong hanapin na magaganda. Pala rin sana tayo. Siya nga pala mga kapaders, dito sa pana ko, na itong malaking surahan na pana ko na. Hindi ko na videohan bago panain. Medyo malikot ang ilalim ng dagat. At saka pati itong surahan, malalim ang sinuutan. Pinana ko na lang at di ko na videohan. Binidyohan ko na lang itong pinana ko na. Nakadalawa tayo kaagad. At na ito pa, balawis. Mm-hmm, huli ka dyan. Idiniin ko yung dulo ng pana ko sa bato. At baka makabunot. Ayos na ito pandaradagdag. Nakahuli tayong balawis mga kapaders dito sa panibagong bahura. Sana marami itong kasamahan. Mga taong barangay dito sa isla, ito ang hanap-hanap sa amin, balawis. Dahil masarap kaya sa sabawan kaya ang balawis mga kapaders. Hanapan natin ang kasamahan. Na ito ilak. Mm-hmm. Ito ang mas masarap sa sabawan. Sana mataba ito. Parang masarap itong iulam bukas. Pero wag muna mga kapaders. Bibinta muna natin bukas. At para makadilensya tayo. Kakaunti pa lang huli kong isda. Pang-apat na pana ko pala ang ito. Sulit man itong bahura. Magandang biyaya nagpakita sa atin ngayon. Maraming salamat Lord. Nakita ko yung kasamahan ko, may sinusungkit na pugita. Pinapalabas. Ayun. Yung galamay mga kapaders.
Malaki-laking pugita ito. Makikita yan mamaya paglabas. Talagang malikot talaga ang dagat. Delikadong malakas na naman ang amihan. Ayan na mga kapaders, malabas na. Ay, malaki ito. Medium na. Pinalabas ng kasamahan ko. Ako na lang ang papana na yan. At yung pana ko may sima. Aroy, masuot pa sa kabilang butas. Panain ko na lugod. Mm-hmm, hindi pa nakita. Sala ang pagkabidyo ko. Malayo. Nahuli ko man. Ayos na ito. Malaki-laking pandagdag ito mga kapaders. Maprepresyo ito. Dito sa amin, ang pugita, one eighty ang kilo kuha ng buyer. Pag ganito kalaki, pag medium, one fifty ang kilo. Ayos na ito. Estimate ko dito mga isang kilo at kalahati. Bawi naman ang gastos nito. Ating hahanapin yung didilinsyahin mga kapaders. At para makadilinsya tayo ng marami pambiling bigas. At baka lumakas ang dagat, hindi tayo makalaot. Maigi nilang yung maraming stock na bigas. Kahit para paano, kahit walang laot. May isasaing na ito. Malaking ilak ulit mga kapaders. Mm-hmm, hindi nagitik. Natiko ng pana ko ng kaupulyang. Hala, idinidiin ko doon ang pana ko sa bato. At para kahit anong pwersa, itong isda hindi makakabunot. Ayan na, nagdudugo na mga kapaders. Panghihinain ka dyan. Mas malaki ito sa isa kanina, napana ko. Malaking ilak or danoy, tawag sa amin. Awan lang ko sa inyong lugar. Sobrang linaw ng dagat dito sa Bahura. Palibasa malayo sa tabi. Hanap tayo na naman. Na ito, balawis. Medyo malikot, tumago. Yun, lumabas. Itinatalsik, gawa sa kibot ng dagat. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos na ito. Meron ng kasamahan yung ating napana na isang balawis. Hahanapin ko ang pinakang grupo nito. Yung pinakang marami ng pistuhan ng balawis. Saan ko kaya matagpuan kaya? Mabanggaan laang yan. Tiyaga-tiyaga na tayo ng langoy. Hanap tayo uli. Diyan sa parting unahan na ito, solid. Naglabas sa butas. Mm-hmm, yari ka na dyan. Malaki ang sulit dito mga kapaders. Salamat Lord. Magandang bahura ito. Mamaya pag-ahon namin, tatanda ko sa G P S. At mga buwan ng Marso, babalikan ko ito. Pag wala ng lamig ang dagat. Delikadong maisda dito, ini-estimate ko lang na ito. Mm-hmm. Malapad na balawis uli. Itong isdang masarap makatinik. Siguro ko malapit ako sa pistuhan ng mga balawis. At meron ko na pa na pa isa-isa. Diyan sa unahan, baka makaisa pa tayong balawis. Nagpaparapulyang pa ito. Nagpipilit makatakas at ah, hindi ka dyan makakatakas na. Hanap na naman tayo.
Pakita, balawis. O na, ito pa. Ay, sigurado na. Antayin ko muna bumalagbag. Sungkitin ko. Mm-hmm. Ah, ayaw bumalagbag mga kapaders. Gusto ay nakaharap. Lalangoyan ko pa dyan sa parteng unahan. Didiretsuhin ko lang ito ng langoy. At baka nasa unahan pa ang mas marami nitong balawis. Yung kasamahan ko, nasa hulihan ko, nakasunod sa akin. Pero namamana din. Hanap na naman tayo. Dito sa butas, may nakasuot. Anong isdain kaya ito? Naroon, bukawin. Mm-hmm. Yari ka dyan. Sa palikpikan tinamaan. Ay, hindi ito bukawin. Ibang klaseng isda ito mga kapaders. Yung may tagpi sa parteng buntutan. Gurayan kung tawag dito sa amin. Pasabitilya rin ito. one thirty ang kilo. Kasama ito ng mga bukawin, timbungan, balawis sa presyo. Hanap na naman. Walang kulambutan dito. Ilang laot na ako nikakapana ng kulambutan. Sabik na ako makapana. Mm-hmm, solid na naman. Pati solid dito medyo malikot. Gawa ng alon mga kapaders. Malakas talaga ang dagat. Palibasa mga February na kaya, mapista ng Paracale. Advance, sa pista nga pala sa Barangay Paracale, Camarines Norte. Ganyan talaga ang amihan. Pag malapit na ang pista ng Paracale, nalakas. Maghahanap tayo. Tiyaga-tiyaga lang. No, balawis uli. Mm-hmm, maigi na ito. Tiyaga-tiyaga ang gato, may itong libangan. Dito sa ilalim ng dagat, kahit madalang ang panain. Pero pili man. Ayos ito, mga kadilisa naman tayo nito bukas. Magpartihan lang kami ng two hundred. Ayos na. Nukos. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Malaki-laki na ito, nukos. Pabinta ulit mga kapaders. Dalawa sana ito, yung isa nakatakas laang. Itong inuna kong pinakang malaki. Ganitong pusit ang mahal sa ibang lugar. Naabot ng three hundred or four hundred ang kilo. Dito sa amin mga kapaders, napakababa ng presyo sa amin ng ganitong bilihan, one fifty ang kilo. Nakakainggit naman sa ibang lugar na mahal ang bilihan ng mga pinanaan. Mm-hmm, bukawin or kanuping. Ulo ang tama, sa pagitan ng dalawang mata tinamaan. Wala pa akong nakapa ng pang-ulam ha. Delikadong maiulam ko ang ilak. Wala akong ibang nakikita dito. Puro pambinta mga kapaders. Na ito, balawis, malapad. Medyo malikot. Antayin kong bumalagbag.
Mm-hmm. Huhu. Ayahay. Salamat Lord na marami. Pagkakataon ito. Kaya lulubos-lubosin namin kahit isang dive laang. Bihira tayo makasumpong ng ganitong bahura. Halos pilang nakapana. Diyan sa parteng unahan. Naroon. Bukawin na naman. Mm-hmm. Gitik. Sentido ang tama. Ayos na ito, pandagdag. Nasaan pa ang kasamahan? Isang buwan na lang ang palipasin at Marso ang dagat medyo maimbong na. Buwan ng February ang kalamigan ng dagat. Na ito, banagan. Susungkitin ko lang mga kapas para labasin ko. Ang dadakot na yung kasamahan ko, si Kadabis Rico. Labas pa lang kaunti, labas. Ayan na. Bilisan mo. Yari ka na dyan, kwarta. Ito ang hinahanap ng turista mga kapaders. Dito sa amin, bawat linggo, meron dumadating ng mga turista pa isa-isa. Kaya yung aming nahuling banagan, iniipon ko. Maigi ng dagdagan. Mm-hmm, isda naman, solid. Tinamaan sa gitna ng katawan. Ang mga solid dito, kahit pa isa-isa, malupit naman kalalaki. Estimate ko dito mga three hundred grams. Baka sobra pa mga kapaders. May nukos pa akong nakita na ito, malaki. Mm-hmm, nakanukos tayo uli. Ayos to pandagdag doon sa isa. Mas malaki ito mga kapaders, itong nukos. Mga kalahating kiluhan na ito, estimate ko. Pandagdag doon sa isa. Medyo madalang ngayon ang nukos dahil didilim. Maliit na ang buwan natin. Nasikat na alas tres ng madaling araw. Kaya nalaot kami medyo maaga pa. At parang isda medyo maamo. Hanap pa tayo. Na ito manitis. May tama. Mm-hmm, yari ka dyan. Ay, bago lang ito mga kapaders, nagdudugo pa. Nakatakas sa kasamahan ko, nasa unahan ko laang. Oras nga pala ngayon, alas nuwebe. Ilang minuto na laang, maahon na rin kami. Uy, na ito, nakachamba pa ang isa. Malaking timbungan. Mm-hmm. Uy, ayos ito. First class ito, magaganda ang presyo. Isdang may balbas. Ayan mga kapaders, yung kasamahan ko nagsinyas na. Hanggang dito lang muna aking video sa pamamana. Masunod na rin ako sa kanya at maahon na rin. Talagang ramdam talaga ang lamig. Isang dive lang tayo. Ito na mga kapaders, yung ating huli. Sa isang dive laang. Hindi kaya ang dalawang dive mga kapaders. Talagang malamig talaga ang dagat. Kahit anong tiis, lilipas din yan. Isang buwan lang ang palipasin, itong buwan ng February. Mga buwan ng Marso or April, maimbong na ang dagat. Diyan tayo mamagdamag ng langoy. Kahit tatlong dive, pwede. Buti nakachamba tayo sa kahit isang dive laang. Ayan, nakapalma tayo ng dalawang ilak na malaki, surahan. Isang pugitan, nakita ng kasamahan ko sa nukos. Ayan, balawis na malalapad. Mga sulit mga kapaders.
Ayos na ito. Huli ng kasamahan ko naroon sa vacuum. Na sinaya pa, hindi pa naisalin. Pagkataktak na yan sa sahig ng bangka, itong huli ng kasamahan ko, magayk na rin kami at mauwi na rin mga kapaders. Naharangan pa ng trapal ng sinaya. Ayan, ayos man. Nakapanin kasamahan ko ng lapu-lapu. Malaking sibungin saka asurahan, saka yung mga alatan ng kulay dilaw mga kapaders. Ayos na yung pandaradagdag. Magparte na mabukas ng tig two hundred or fifty. Ayos na, masaya na kami. Hindi kami naghahangad ng malaking dilensya kung yan ang pinagkaloob sa atin ng mahal na Panginoon Diyos. Pagdadamutan na namin yan, be ni Lord. Nakahuli man tayo ng isang banagan, bulik na banagan, kung tawag sa amin. Na ito mga kapaso, medyo malaki na, mga two hundred grams, estimate ko dun. Dito sa amin, ang banagan, pagbuhay, per kilo, eight hundred. Pero pagpatay, four hundred mga kapaders. Nakachamba yung kasamahan ko ng malaking sibungin. Ayan o, may isang kiluhan mga kapaders, estimate ko lang dyan. Pag nag-isang kilo yan, another one fifty. Na ito na mga kapaders. Nauwi pala ang kami ng mga kasamahan ko. Ito yung aming huli sa isang dive lang ng mga kapaders. Isang pugita. Medium na yan, gayang kalaki. Ayan, alatan na kulay dilaw, surahan, at saka sibungin, lapu-lapu. Napaan ng kasamahan ko ni Kadabis Rico. Ito yung ating napana naman. Dalawang nukos, timbungan, bukawin, saka malapad na balawis, malaking surahan mga kapaders. Siyempre, ito ating napana, dalawang ilak. Ayan, puno yung lababo mga kapaders ng isda. Ayos na ito, maraming salamat Lord sa biyaya na naman na pinagkaloob mo naman sa amin ngayong gabi. At bukas sa umaga, makakadilin na naman kami ng pambigas. Hindi kaya ang dalawang dive mga kapaders. Malamig talaga ang dagat kahit anong tiyaga. Masit sa sentido ang lamig sa katawan. Baliwala ang lamig. Ang problema sa ulo. Hindi kaya mga kapaders. Ngayon ito kukuhain nung nag-order ng isda. Ngayon ito titimbangin. Ating maalaman kung may ilang kilo ating huli ngayon mga kapaders.
Hmm, ano pa?
Pero ako'y labo din ang mata ko.
Nagpatulong.
Hmm, yan nalagay yan.
Yan na isa.
Yan. Ito.
Spatan mo, may.
Hmm.
Ah, video pala.
Ay, labo ang mata ko.
Pati man na lang, mama, bibilhin mo.
Ano yan na araw? Ang gabi, abang ako pa man.
<laughs> Isa pa, para sakto city.
Hmm.
Hmm, City.
Yan, dadagdag natin. Wala naman itong kasama.
Ano?
Sige na.
City Media.
Dito may
Pabili ka. Wala na.
Lipat mo na, baka mag-stop yung ano mo.
Ay, ito pa. Basta siya. Ay, nagsisilo mo lang yan.
Tawad na yan, sige na.
Wala na.
Paano, wala na.
Wala na. Bakit trabahan, Rico, ang dardara mo? Halika sa lawod, dar, labahan mo, dardara mo.
Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga kapaders. Ito na naman ating kinita sa isang dive kagabi. Ang ating kita lahat-lahat ay two thousand two hundred seventy-four. Ang gastos two hundred forty-nine. Ito ang natira, two thousand twenty-five mga kapaders. Pinag-apat, isang parte ng bangka. Ito ang partida bawat isa, five hundred six. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob naman sa amin. Medyo nagtastas ng konti mga kapaders dahil naka-atsimbo tayo ng isda dun sa panibagong bahura nating natuklasan. Meron tayo pambiling bigas, pangasukal kape. Ating babalikan iyon sa buwan ng mga Marso o April para kahit tayo magdamag ng langoy doon, pwede mga kapaders. Maraming salamat nga uli sa mga hindi skip ng ads, sa mga silent viewers, subscriber. Maraming salamat din po sa mga nag-subscribe sa aking channel. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na naman sa ating mahal na O F W. Nagpapakahirap sa ibang bansa. God bless. Lahat tayo mag-iingat mga kapaders.